Malapit na ang Chinese New Year dahil ngayong darating na January twenty-nine ay opisyal nang papasok ang buenas na dulot ng Year of the Wood Snake at ito ay base sa Chinese lunar calendar na malapit nang matapos ang twelve full lunar cycle nito. Kaya i-check na ang inyong bakuran at loob ng bahay para malaman kung mayroon kang ganitong mga halaman dahil ang pagkakaroon ng ganitong mga halaman sa pagsapit ng Chinese New Year ay pinaniniwalaang mabibiyayaan ng swerte sa pera, swerte sa negosyo, swerte sa karir, at swerte sa aspetong pamilya, maging sa kapalaran. Mayroon ka kayang ganitong halaman sa darating na Chinese New Year? Kaya bago natin tuklasin iyan, ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number ten. Pilea. Kilala rin ito sa pangalang Chinese money plant at pancake plant dahil sa nakakatuwa nitong bilog na mga dahon. Ang pilea ay isang sikat na lucky plant kapag sasapit na ang Chinese New Year ayon sa kanilang paniniwala at maging sa feng shui. Pinaniniwalaan nila may taglay itong positibong enerhiya at maaari magdala ng swerte sa tahanan at maging sa negosyo. Alinsunod sa feng shui na ang hugis ng mga dahon ng pilea ay nagpapahiwatig ng pag-akyat at pagpasok ng pera at kasaganaan. Ang mga hugis ng dahon nito ay sumisimbolo sa mga barya na ayon sa kanilang tradisyon ay nagpapakita ng pag-usbong ng yaman at pagtaas ng posibilidad ng tagumpay. Bukod dito, ang mga dahon ng pilea ay sumisimbolo sa fertility at growth na maaaring kaugnay sa pag-usbong ng pera at maging sa pag-unlad. Ang round shape ay pinaniniwalaang maswerte sa Chinese culture na siyang taglay ng mga dahon ng pilea. Hindi naman mahirap alagaan ang halamang ito dahil gusto nito ng indirect sunlight o yung pwestong maliliwanag lamang sa loob ng bahay gaya ng malapit sa bintana at dinidiligan ito ng isang beses sa loob ng isa o dalawang linggo. Number nine. Spider plant. Swerte ang spider plant sa Chinese New Year sapagkat isa ito sa swerteng halaman para sa business at kabilang din ito sa prosperity and wealth plant at pinaniniwalaang mainam ito na tagasalo ng good chi and good energy na may kinalaman sa prosperity at abundance. Nakasanayan na na kapag Chinese New Year ay naglalagay o nagsasabit ang mga Chinese ng pera sa mga halaman. Pwedeng-pwede ring lagyan ng pera ang spider plant sa pagsalubong sa Chinese New Year. Ang paglalagay ng pera sa spider plant ay mas papalakasin nito ang iyong determinasyon sa pag-iipon ng pera. Kung mayroon kang spider plant, ay recommended na lagyan ito ng pera o angpaw na may lamang pera upang ma-attract nito ang wealth and money luck sa Chinese New Year. At mabuti rin ito sa kalusugan kung ipapasok sa bahay ang spider plant dahil isa ito sa best air purifying plant.
Number eight. Orange tree o citrus tree. Malaki ang maaaring swerte na maidulot ng pagkakaroon ng tangerine, kumquat o kahit na anong citrus tree sa labas ng ating tahanan, lalo na sa pagsapit ng Chinese New Year. Ang pagkakaroon ng citrus tree sa ating bahay ay pinaniniwalaan nagtataboy ng mga negative energy na nakapaligid sa ating tahanan. Ang mga agaw pansin at maliliwanag na kulay na bunga ng tangerine at orange ay sumisimbolo sa prosperity sapagkat isang auspicious tree ang citrus fruit. Sikat na sikat ang orange tree at tangerine kapag sasapit ang Chinese New Year, lalo na sa mga relihiyong nagsasalita ng Cantonese sa South China ng Hong Kong, Macau, Guangdong at Guangxi. Ang pagkakaroon ng puno ng citrus fruit sa bahay ay sumisimbolo sa kayamanan at swerte sa kahilingan. Number seven. Dracaena marginata. Swerte para sa Chinese New Year twenty twenty-five ang halamang Dracaena marginata sapagkat ito ay sumisimbolo sa pagbibigay ng swerte sa kapalaran at prosperidad. Tinatawag din itong dragon tree at parehas na sinisimbolo nito ang pagiging agresibo sa pagpapalakas ng swerte para sa buong taon at compatible ang halamang ito para sa Year of the Wood Snake ayon sa Feng Shui. Ang pagkakaroon ng Dracaena marginata sa Chinese New Year ay nagbibigay ito ng swerte sa pagkakaroon ng good health dahil sa mayroong mahabang buhay ang halamang ito na pinaniniwalaang may enerhiya din upang magkaroon din ng mahabang buhay at mabuting kalusugan ang nag-aalaga ng halamang ito. At ang matutulis at mahahabang dahon ng Dracaena marginata ay sinasabing nagtataboy ng masamang enerhiya at umaakit ng positive chi. Number six. Pothos plant. Ang magandang kulay ng dahon ng golden pothos ay pinaniniwalaan na isang money plant na mainam para sa araw ng Chinese New Year. At ito ay simbolo ng swerte sa aspetong nakakaakit ng yaman, swerte sa kasaganaan, at nakakabawas ng pagkabalisa ng isang tao kung mayroon ka nito. Swerte ang kulay na jade green sa year twenty twenty-five dahil isa sa kinakatawang kulay ng wood snake ang green color at gustong-gusto ng wood snake sa mga sumisimbolo sa liwanag. Ayon sa Feng Shui, ang mga golden pothos vines ay maaaring itanim at patubuin sa labas ng bahay at ito ay nakakapagbigay di umano ng proteksyon. Nakakabawas din di umano ng negatibong enerhiya kapag naglagay ng golden pothos plant sa loob ng inyong living room at banyo. Sobrang dali lamang magtanim at bumuhay ng golden pothos at para sa mga nagsisimula pa lamang na plantito at plantita ay akmang-akma ang halamang ito para alagaan.
Number five. Desert Rose. Nakakatuwa at nakakaakit ang namumulaklak na maliit na halaman na ito at ito ay kilala bilang wealth plant sa Chinese culture maging sa feng shui at isang maswerteng halaman para sa Chinese Spring Festival at sobrang swerte rin para sa pagsalubong sa Chinese New Year. Tinawag itong Desert Rose dahil nagmula ang halamang ito sa Africa at Middle East. Kilala rin ang halamang ito sa pangalang Adenium obesum at ito ay may makapal na namamagang ugat at pinaniniwalaang ang swerte nito ay nagmumula sa mga tila namamagang ugat nito. Mas magang-maga na ugat, mas malakas na swerte ang kaya di umano nitong idulot at sumisimbolo rin ito sa kasaganaan at kayamanan. Mainam na outdoor at indoor plant ang desert rose sa Chinese New Year dahil isa rin ito sa wealth magnet plants ayon sa Chinese culture. Nabubuhay ito sa Pilipinas at akmang-akma ang klima ng ating bansa upang mamulaklak ito. Carefree rin ang pag-aalaga sa desert rose dahil sobrang bilis nitong buhayin kapag nagtanim ka ng desert rose. Number four. Z Z plant. Good choice ang pagkakaroon ng Z Z plant sa Chinese New Year at pinaniniwalaan nilang mas papalakasin nito ang swerte sa pera kung sasabitan ito ng pera sa Chinese New Year sapagkat kilala ito sa pangalan na welcome plant na mabisa sa pagwe-welcome sa swerte tungkol sa pera at yaman. Pinaniniwalaan sa kultura ng Feng Shui na swerte ang halamang ito kung magkakaroon ito sa bahay, lalong-lalo na sa tabi ng ating front door upang makapag-imbita di umano ito ng good luck. Pwedeng-pwede rin itong sabitan ng mga pulang ribbon upang mas lumakas ang taglay nitong paghatak ng swerte sapagkat pinaniniwalaan sa China na ang pagkakabit ng mga pulang bagay sa bagong taon ay nilalapitan di umano ng swerte sapagkat ang red color ay pinaniniwalaan na isang good luck magnet. Ang pagkakaroon ng Z Z plant sa Chinese New Year ay isang simbolo ng pag-iimbita at paghatak ng positive chi and money luck dahil ang Z Z plant ay isang kilalang prosperity plant sa kultura sa kanilang bansa. Kung ikaw naman ay may Z Z plant, ay maaari mo itong i-consider bilang isang prosperity tree sa pagsalubong sa Chinese New Year. Number three. Pachira. Sikat na sikat na halaman ang pachira o kilala sa tawag na money tree, lalo na kapag sasapit ang bagong taon at Chinese New Year ayon sa Feng Shui, at ang halamang ito ay minsan lamang mawala sa listahan ng mga lucky plants. Kilala rin ang halamang ito sa pangalang Good Luck Tree at para ma-activate ang swerte nito sa Year of the Wood Snake ngayong Chinese New Year ay dapat itong ilagay sa timog silangang bahagi ng ating bahay upang mahatak nito ang wealth at flow ng positive energy papasok sa tahanan.
Pinaniniwalaan na kung mayroon ka nito, ang pamilya ay maiiwasan ang pagkakaroon ng problema sa usaping pera dahil ang pachira ay naglalabas di umano ng malakas na enerhiya ng kasaganaan at katiwasayan at ideal na maglagay ng money tree sa loob ng tahanan at tindahan at sa harap ng pintuan bago sumapit ang araw ng Chinese New Year. Number two. Tea plant. Akmang-akma ang halamang tea plant para sa Chinese New Year sa twenty twenty-five dahil sa natural itong swerte ayon sa napakaraming kultura at pamahiin. Ang kulay purple at red violet na taglay ng tea plant ay kabilang sa mga maswerteng kulay para sa Year of the Wood Snake na pinaniniwalaang magpapalakas ng swerte nito para sa pamilya at maging sa pera para sa buong taon. Ayon sa Feng Shui, ang mga dahon ng tea plant ay sumasagisag sa growth at abundance na siyang magdudulot di umano ng swerte sa karir at business ng pamilya na konektado sa pagdagsa ng swerte sa pasok ng pera. Ipinapayo na kung mayroon kang tea plant ay inirerekomenda na ipwesto ito sa timog na bahagi sa labas ng tahanan sapagkat alinsunod sa Feng Shui na mas papalakasin di umano nito ang paghatak ng prosperidad at pera kung ito ay nakatapat sa timog na bahagi ng ating tahanan. At kilala rin ang halamang tea plant sa pangalang Cordyline fruticosa at hindi ito nakakalason kaya safe itong alagaan. Number one. Hyacinth. Ito ang halamang pinakamaganda at pinakamainam na dapat alagaan ngayong Chinese New Year sapagkat ito ang opisyal na lucky plant para sa mga taong ipinanganak sa Year of the Wood Snake na siyang pinaniniwalaang makapagbibigay ng lubos na swerte para sa iyong kapalaran sa buong taon ng twenty twenty-five. Isa ang hyacinth sa money plant at most ideal plant para sa pagpasok ng Chinese New Year dahil pinaniniwalaan sa Feng Shui na ito ay isang auspicious plant na may kakayahang i-amplify ang swerte sa pera sa year twenty twenty-five. Bukod pa dyan ay mainam ang halamang hyacinth kung ikaw ay nakakaranas ng mga kababalaghan sa loob ng tahanan dahil sumisimbolo ito sa yang element o simbolo ng liwanag at ang mga makukulay nitong bulaklak ay nakapagtataboy di umano ng mga bad vibes at negative entities sa loob at labas ng bahay. Ipinapayo rin sa Feng Shui na upang ma-activate ang mga swerteng taglay nito ngayong Chinese New Year ay itanim dapat ito sa bahaging hilaga at maaari rin sa bahaging kanluran ng labas ng ating tahanan upang makapagbigay ng proteksyon sa mga masasamang enerhiya. Ang mga halaman na itinuturing na swerte ay isang gabay lamang sa ating kapalaran at sa buhay upang gawing positibo ang ating pag-iisip at abutin ang mga bagay na gusto natin makamit. Ang paniniwala natin sa swerte at malas ay nasa kultura na nating mga Pilipino. Walang masamang maniwala sa mga mungkahi o payo at pamahiin ng mga eksperto at ng mga nakakatanda ukol sa mga swerteng halaman dahil wala namang mawawala. Nakakasama lamang ito sa ating buhay kung labis na ang ating paniniwala at naaapektuhan na ang ating estilo ng pamumuhay dahil ang swerte ay matutupad kung sasamahan natin ito ng pagsisikap at positibong pag-iisip at ng pananalig sa ating Diyos. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.